Ang POSITIBONG KUWENTUHAN WITH JOHN PAUL SENIEL. Nagamit kag shabu?
Nagamit jud ko, sir.
Pero paunsa ka na-influence nga mogamit ka ana? Nga maayo man ang imuhang pag-basketball.
Like sa kinabuhi pa ko, sir, naa tay struggle, sir ba.
Oo.
Like sa ano to pag-handle lang atong problem. Siguro ako nalahi lang og linya ba.
Oo.
Like mao akong nakuha na outlet ko, sir. Eh, wala mo koy mastoryahan na. Na abot ko si ana, sir, na gamit ko drugs tungod at dili sa ingon na makadaot sa uban, no. Is para sa I take drugs to happy.
Okay.
Like maka-feel ko og padayon sa adlaw-adlaw. Pero dili ingon na daotan ko na tao tungod sa inana.
Yes. Kaya wala man po ko'y nadunggan nga CJ Lazarte nga nanumbag siguro sa basketball.
Oh, mo na, sir.
Murag wa man.
Ay, wala sir, pwede ako pagigakson. <laughs>
Okay. Katong pagkadakop sa imo was a form of a rescue sa imuha.
Yes, sir. Siguro naa pa jud purpose. Naa pa jud mga maayo pa na mahitabo sa akong kinabuhi, sir. Na inato. Despite sa ato nahitabo, ako na lang siyang ginahuna is a positive way, sir, na inana.
Yes.
Na basin diay naa pay rason tanan, di pa siguro ko ready or unsa ba. Like naa pa ko'y time na usab makapangandam sa akong kaugalingon.
Oh.
Unta paboran pa sa panahon, sir, na makabalik.
So gimahaya nimo ang pagshabu.
Mahay, sir, kay makadaot jud siya. Dili gyud siya kining kuan advisable.
Advisable.
<laughs> Sa mga nananaw, sa mga bata, ayaw gyud mo <laughs> maghimo ana kay wa jud maayo.
Yes.
Siguro maka-fail lang ka inana pila ka oras lang.
Regardless.
Pero ang resulta isa ka ana lang, pwede mo wala tanan.
So unsay nawala sa imo after your captivity?
Bali nawala lang sa ako, sir, is ako nasugdan sa primero.
How did you live your life after sa imuhang pagkadakop?
Sa primero, sir, lisod kaayo, sir. Actually wala gay ko ato ga phone like 2 weeks. Lisod lang na usahay masakitan pa bitaw ta, sir, kanang magbasa ba sa social media. Ako sir, makahilak ko magkuan. Hangtod karon man. Pero ako nga siyang gibalanse og maayo, sir. Wala man gyud matabang sila nako. Og di ko mugawas og dili ko mo buhat sa akong dapat buhaton, wala may mahitabo nako. So akong giatubang tanan, sir.
Others, ilabi na kung depressed sila, naa sila suicidal tendency. Wala ka ana?
Ay, wala, sir. Mura pud akong gipasalamat gyud na wala jud ko bisag sa kalisod man, wala ko na break, sir. Wala ko na buak. <laughs> Naa gyapon nang ako ang passion, naa gyapon nang akong pagtuo sa akong kaugalingon na kaya nako. Mas kayahon ako karon. Ana ko, sir.
Ang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel.